Hello mga mamshi! Another mini vlog! Dahil piyesta naman nga ngayon ay pagbigyan nyo na nga kaming makikainan.
Tan.
Tanghali na nga nito nang madaanan nga namin yung lolohin namin at sinabi nga na pumunta muna kami dito sa bahay nga ng dati naming mayor.
Aba, siya.
Sino nga ba naman tatanggi sa grasya? Eh di sumugod nga kami isang batalyon at kahit papano nga nakalibre tuloy kami ng pananghalian. Maraming thank you po sa dating mayor namin, Mayor Frondoso, dahil nabusog niyo talaga kami.
Maraming
Tanong nga ni Papa kung kanino naman daw kami kasunod, pero sabi namin ay mukhang hindi na nga namin kakayanin dahil busog na busog na nga kami dito pa lang sa unang bahay.
kami. Ayan,
Sugod, isang pamilya talaga kami kapag namimiesta. Alam nyo talaga dati, never nyo talaga ako mapapakain sa bahay-bahay na yan.
tuwing piyesta
Piyesta dito sa Tagkawayan. Kahit nga sa mga birthday yan eh, hindi talaga ako pala punta.
ta.
In, kahit talaga inakit ako. Ewan ko ba, parang nahihiya ako.
Pero
Ngayon, ang yari, parang keber na, ganun. Parang pangatlong piyesta ko na nga ito eh.
parang
<laughs> Ah, talagang nakikipamiesta kami, ganun. Eh, kung ikaw hindi, o di sige, ikaw na, hindi.
eh, Charis, bakit yan?
Piyesta naman. Bakit ko ba ina-explain yung sarili ko? Ano ba yan? Anyway, balik na nga tayo dito sa nangyayari dito sa video ko mga mamshi. Dahil nga may mga service si Papa na taga doon nga sa amin at pauwi na nga ay nagpahatid na nga muna kami dito sa park parang kahit papaano ay makapaglaro-laro nga itong aming mga bata.
Dahil
At talagang pagdating na pagdating nga namin ay pumunta nga kaagad sila dun sa may sisiw at nagpapabili na nga kaagad ang mga batang ito.
ata pero
Pero dahil sobrang init nga ng panahon ngayon ay hindi nga namin pinaglaro ng matagal yung magpipinsan. Alis na sana talaga kami ng mga oras na to, pero nako, itong mga bata na to hindi talaga tigilan yung sisiw at itik na nakikita nila dito.
asan
Lalo na nga ito si Chantal na nagsasalawahan pa kung itong ang laruan na to o yung sisiw ba na violet ang bibilihin niya.
dito niya
Napili ko talaga siya na mabuti dahil alam na alam ko na nako yung laruan, pagsasawaan lang din niya yan kaagad. Kapag nakita niya yung mga pinsan niya na naglalaro nga ng sisiw tapos wala siya, ay nako, alam ko na mangyayari pa.
tapos agad
Arte-arte na naman yung bata na yan. At sa huli nga ay nakapag-decide na rin siya na sisiw na nga lang daw yung kanya at violet pa nga yung pinili niya.
yan niya
Kurumi daw kasi yun. Haro. Hindi ko lang din talaga alam kung mabubuhay yung sisiw at itik ni kuya niya dahil pag nga pinagsama yung dalawa ay hindi naman parehas.
walang
Kaibigan ng isa't isa kaya baka magtukaan laang yung dalawa na yun. Kaya ina nga ang mahalaga ay napasaya sila ng kanilang sisiw at itik kahit isang araw lamang.
kaya
Ay oo mga mamshi, update nga pala, patay na yan kaagad ngayon, wala pang three days.
mang yung
Tipong hindi ko pa nga na-upload itong video pero yung sisiw at itik nila nga ay wala na.
ay bata
Grabe lungkot tuloy ng dalawang bata. Last year kasi na inalagaan nila na dalawang sisiw ay nagtagal nga sa amin at naiulam pa nga namin. Pero ang totoong reason talaga kung bakit namin binilhan ng sisiw yung mga bata ay para nga malibang sila.
pero
Dahil hindi na nga namin sila sasama dito sa may Tiangge.
la
Tiangge nga ba tawag dito? Hindi ko alam, basta itong mga pamilihan tuwing piyesta. Dahil mas marami nga lalo silang makikita dito ay ang pamimilihin lang naman namin talaga ay yung mga bagay na kailangan nga namin.
piyesta
Bali nakapag-uli naman na nga kami dito at nakapamili na nga rin ng kauntian nung gabi pa nga bago ang piyesta.
min
So sobrang gabi na kaya nga sarado na rin yung ibang pamilihan.
pasta
Hindi nga namin kasama yung isa naming kapatid dahil nga sabi niya ay doon na nga lang daw siya sa bahay.
han ay
Titingnan-tingnan na nga lang niya yung mga bata doon. Mainit nga ang panahon ngayon at sobrang init nga dito pero napakadami pa nga rin namimili.
mainit
Dahil sinasamantala siguro ng mga tao na medyo mura nga ang bilihin.
dahil
Dahil nga yung mga titinda sa ganitong piyesta ay umaalis na nga rin kaagad kinabukasan.
dahil
Nung nag-uli nga kami ng gabi ay one hundred pesos pa nga itong pants pero ngayon nga ay fifty pesos na lang.
san lang
Tingnan mo nga naman at andito din pala si Peter kasama nga yung mama niya. Dahil fifty pesos na nga lang yung pants ay tumitingin nga kami dito dahil hinahanapan nga namin Namin si Papa ng pantalon para naman hindi siya palaging nakashort kapag nga namamasada.
dahil
Pero wala nga kami napili dahil medyo maliliit nga yung size.
Tada. Size.
Sino-sino na nga lang talaga nahagip ng video ko at napadaan nga itong katrabaho ko. Andun pa din talaga yung hiya ko sa pagkuha nga ng mga video, pero kahit papano naman na iba-iba na nga ngayon.
Ko. Aba, ayun.
Napakadami naman na kayang content creator dito sa mundo, kaya naman hindi na siguro bago sa mga tao kapag may nakikita nga sila na nagbibideo. Gustong gusto ko din sana talagang bumili ng short ko yung apat one eighty na malambot na pambahay lang talaga.
Yo.
Pero palagi ko nga iniisip na yung ibibili ko nga sa sarili ko ay doon na nga lang sa dalawang bata.
Aga.
Ewan ko ba bakit kaya ganun?
Ata.
Na every time nga na may gusto akong bilhin sa sarili ko ay parang nagigilty ako na dapat doon na lang sa dalawang bata.
No?
Well, ganun na nga talaga siguro kapag nanay muna lagi bago sarili, di ba?
Ayun. Na. Diba?
Natatawa nga kami ni Kim sa kapatid ko na to dahil nako siya palagi yung napakatagal pumili. Libot na nga namin yung buong palengke at nakakapagod din naman nga pala.
Nalili.
Kaya naman nga napabili kami nitong palamig.
Kaya.
Talagang mga punda yung bagay na hindi pwedeng mawala nga sa amin tuwing piyesta.
Ito tamig.
Langgana na nga lang ang kulang sa wishlist.
Lasta.
Aba, di nyo kaya, may pa-wishlist.
Ko.
Thank you palagi sa panonood. Bye!